Nasagip ang apat na babae kabilang ang dalawang minor de edad sa ikinasang entrapment operation ng Iligan City P N P Task Force Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children o O S A E C sa Barangay Tibanga, Iligan City. Kinilala ng mga otoridad ang suspect na isang security guard na kuwarenta y kwatro taong gulang na residente ng Barangay Tibanga, Iligan City. Sa ikinasang entrapment operation ng Iligan City P N P Task Force Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children o O S A E C kasamang Iligan City Police Station five, Iligan City Mobile Force Company at tauhan ng City Social and Welfare Development Office, Iligan City ay nagresulta sa matagumpay na pagkakasagip sa apat na babae kabilang ang dalawang minor de edad.
Our commitment, uh, lalong-lalo na dito sa Police Regional Office ten, mabigyan natin ng safe at uh, safe environment yung ating mga kabataan and uh, to safe sa lahat ng panahon and free from uh, violence and uh, threat and intimidation.
Napag-alaman na ang C Q na ang suspect ang nasa likod ng pagbubugaw para isagawa ang sexual na mga aktibidad sa naturang establishmento. Sa operasyon ay nakuha ang isang cellular phone, six thousand pesos at tatlong one thousand pesos na ginamit bilang bogus money ng mga otoridad.
So patuloy po tayo and uh, wala pong puwang yung mga nangmomolestya, oh, no? Yung yung mga taong kumukumit na nang aabuso, yan, nang aabuso sa ating mga kababaihan, lalong-lalo na sa ating kabataan.
Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act one one eight six two o Trafficking in Persons Act.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang iyong P N correspondent, Patrolwoman Kay Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.